So yun guys, tapos na yung exam namin. Bali, lumabas na kami dito sa room B. So tapos na yung exam namin ng Nihongo ng listening. So yun, hintayin natin yung kasama natin si Paring Arnel. Nandun siya sa C. Doon pa. So yun guys, itong exam na to ay sa mga Nihongo. Ito ay dalawang beses sa isang taon pwede kayong mag-exam para sa mga level 4, N4, N3, N2, N1. Ayan po guys, ito yung patakaran dito sa Japan na mag-exam kayo sa Japan. Depende naman sa inyo kung gusto niyo mag-exam. So ayun guys, natapos kami ng mga 4:15. Late po kami ng 10 minutes. So ayan yung mga nag-exam, napakarami guys. Marami pa sa loob, doon banda sa may C. So iba-ibang lahi guys itong nandito. Nabibihira lang yung mga Pinoy dito, halos lahat eh ano, Nepal saka Vietnam. Yan, Vietnam din. Saka walang mga ano dito. Mga Chinese, wala, bibihira lang. So, wala pa yung kasama natin, hintayin natin dito guys. So ito malalaman pala yung result ng exam namin mga bago magdalawang buwan, siguro January, before ano magtapos ng January next year. Malalaman na. Ewan ko lang kung papalarin tayo kasi may talagang mahirap. Kung hindi ka mag-aral, mahirap guys. So ayun guys, maraming salamat sa inyong panunood. God bless.